What is up, mga kadwa? So, sa mga hindi pa nakarinig or nakapanood, napanood nyo na ba or narinig nyo na ba yung balita about sa presidente nyo? Ha? Narinig nyo na ba? <laughs> Kumakalat daw ngayon ang balita na isinugod ang presidente nyo sa ospital kasi nga may kidney failure. Ayan. I'm not sure kung related yan sa ano ha, sa paggamit niya ng ano, ng di ko alam. <laughs> Pero actually, pag titignan niyo yung mukha niya, parang namamaga. Isang senyales actually yan na ano, na merong kidney disease or kidney failure ang isang tao. Chinek ko no yung history ng kanyang ama dati. Nagkaroon din pala siya ng kidney disease. Tapos nagkaroon ng transplant. Tas yun. Parang doon din siya namatay. So, minsan kasi namamana yung mga ganyan. Hindi ako doktor pero yun yung alam ko. Ha? Bahala na kayong mag-check. <laughs> Ayun, gusto ko lang iparating sa inyo yung kumakalat na balita kung di nyo pa napanood. Ha? Para ano, pagdasal nyo kaya ay magbunyi kayo, bahala na kayo kung anong gusto nyo. Well, hindi naman tayo nagdarasal no na may mangyaring masama pero ayun, gusto ko lang iparating sa inyo. Whether that's karma or whatever, kung totoo man yun, kung totoo man na sinugod siya sa hospital, kung karma man yun sa kanya, I'm not sure kung well-deserved o hindi. Pero, mga DDS dyan! Mga <laughs> DDS dyan. <laughs> Hindi pa nai-impeach si Sara. Pwede pa siyang pumalit. <laughs> Ay, nako. Ayun. Check nyo na lang. Siguro hindi nila ipapalabas kasi nga ano, finifilter talaga nila yung mga balitang lumalabas. So, bahala na kayo mag-check-check. Kung may update din ako, i-update ko kayo. So, follow nyo na ako para malaman nyo yung update kung may update. <laughs> Ayan, mga kadwa. So, ayan. Mga ka-DDS, mga Solid North. Ha? Peace! I'm out!